Nandito naman tayo sa ating kambingan mga ka-farm boy. At nagbigay tayo ng mga dahon ng mulberry. Pinagpuputulan natin yung mga mulberry na matataas para supangan uli siya ng maraming damo. Update nga pala sa ating mga kambing. Ayan, malalaki na po yung tiyan. Malapit na po magsipanganak yan. Sana po mga anak ng tiga-tigalawa to. Pag nanganak po ito, eh, mag, magsasample na tayo ng gatas. Magmamarket na tayo ng gatas niya kahit na apat, apat na inahin na ating gagatasan. Kukuha na natin ng tigit isang litro, de four liters po yan araw-araw. I-market na po natin mga gatas niyan. At ito nga po yung mga dating bisiro natin, malalaki na. Mga dumalagita na po yan. Bali, ito, tatlong babae po ito. F three lang po ito, ito F three kasi hindi naman po pure yung, yung mga inahin nito, hindi pure. F three po yan. Ito po yung mga pure natin. Ayan. Ayan, mga gagawin natin breeder. Ayan po. Gaganda po, tataba. Ang ganda po ng kulay nisa na yun, silver. Meron po tayong pang out dito na backling. Lahing gatasan po yan. Cross po ng F I O two Nubian saka six M Galaxy. Yung backling na pull out natin dito. Ito po. Ayan, ayan. Yung itim po na yan. Pull out po natin yan. Kaya sa mga kapanood po ng video na to at interesado po kayo, ito, i-out po natin backling na yan. Ang ganda pong gawing bulugan niya sa inyong mga alagang kambing. Magatas po lahi niya, kaya po mga magiging anak nun, eh mga magiging lahing gatasan na rin. Maganda rin kahit na hindi po nyo gagatas si kambing, hindi kayo magtitinda ng gatas, eh, iba po yung magatas yung lahi ng kambing nyo at ng yung mga anak, eh talaga namang malulusog. Ito yung bower natin, ito. Ay, malapit na po itong mga anak, mga <coughs> ito, malapit na mga anak to. Si Goat Show, uh, uh, buntis na. Buntis na rin po itong ating bower na hornless. Ayan o. Laki po ng tiyan. Sigurado to, dalawa anak nito. Siguradong dalawa yung magiging anak niyan. Ito po ang back na ginamit natin dyan, yung ating full blood na bower. Ayan, traditional. Ito, i-out po natin yung mga magiging anak ng ating bower. At Ang ating i-breed na pararamihin ay ating mga gatasan dahil nagpo-focus tayo sa dairy. Ito pa po isang ating full blood na Boer. Buntis din po ito. Kaya lang mga two months pa lang po kabuntisan nito. Ayan. Update. Ito lang po ang update sa ating mga alagang kambing. Maghintay na lang po tayo ng mga anak. Bali, ilan po ba yung babae mga anak? Dalawa po yung nasa baba. Tapos dito, four, six, seven, eight, nine. Bali, siyam po yun. Siyam po yung babae na yan. Plus isang tupa, bali sampo. Sampo yung babae natin dito na ruminant na mga anak. Uh, iintay natin. Sige po, mga farm boy. At magandang araw.